Guys, magandang hapon po sa inyong lahat. So welcome back sa ating YouTube channel. So don't forget to click subscribe and especially click notification bell para always po kayo ma-notify sa ating mga bagong video na ating upload dito sa ating YouTube channel. So marami pong mga client po natin, no, mga yung mga nagsishare lang po tayo pag harvest ng income, no, sa ating charging station. At sabi daw nila is malakas daw kumain ng kuryente yung ano natin, ng ating charging station. Kaya ngayon mga lods ay bumili po ako ng maliit na um, meter, no, para sa ating kuryente, kung magkano nga ba ang makukuha na kuryente dito mga lods. Okay, so di na natin to patagalin mga lods, no. So tatatanggalin na natin to. And ayan, nabuksan ko na to. Uh, katulad din ng dati, wala tayong cameraman. Wow! Oh, ito pala yun mga lods. Ayan, oh. So meron po siyang ano dito mga lods. Uh, meron po siyang electricity meter, no. So malalaman po natin dito kung magkano pong makukuha natin na kuryente per month. Okay, so meron po na nakalagay na kilowatts and ayan. So nakalagay dyan is one. So ang free nito, so tingnan natin dito sa kanyang uh, meter, no. Tingnan natin kung ilang meter ba to. Uh, ilang meter. So ayan, three hundred. Okay. So one hundred amperes. Ayan, maganda na yan, one hundred amperes. So ang lalagyan natin is charging station. So ayaw nilang maniwala na yung charging station natin is twelve D C lang. Okay, so buksan natin. Yun. Ito pa yung mga ano niya. Wow, napakaganda guys. Ayan oh, same talaga sa ating picture. Ayan oh, same, same lang, pares lang. Ayan po. Ayan. Meron siyang menu. And ayan, ito naman mga lods, ito yung ano natin, uh, detector. So sa next video po ay uh, ituturo ko naman po sa inyo kung paano po ito ikakabit para at least alam niyo po kung paano gawin ito mga lods. So step by step lang po. So sa gustong manood nito sa ating next na video, hindi na po siya unboxing. So meron po siyang guide, uh, China. Pero sa ating ilagay natin ito sa ating Bendo Wi-Fi, uh, sa ating charging station. Makita ko sa inyo dito mga lods, no? Step by step para alam po niyo kung paano po magkabit ito. So maraming salamat po sa inyong lahat sa inyong patuloy na panonood sa ating YouTube channel. So once again po, don't forget to click subscribe, especially click notification bell para always po kayo updated sa mga bagong video na ating upload dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat po. Thank you and God bless.